At dahil food is life nga kami ni Daddy Using, ito nga't may panibagong kainan na naman nga kami na pinuntahan. Ito nga ay ang Kwali Gali. Dito nga lang to sa one Luna Street, Santo Cristo, Tarlac City. Sobrang mura nga at affordable nga at budget friendly nga yung mga pagkain inihahain nila rito at price starts nga is forty-nine pesos. At sa halagang ninety-nine pesos nga ay makakaabil ka na nga ng unlimited rice, unlimited sauce, unlimited soup at may pa-free soft drinks pa nga sila. At ang pinakamahal na meal nga nila rito is one hundred thirty-nine, which is makakapili ka na nga ng dalawang ulam. Meron nga rin sila rito chicken pastel at may mga ino-offer nga sila rito quali snacks, fruit juice, smoothies at saka milk tea. Pwede ka nga ding mag-dining dito sa labas, which is napaka-presko nga ng hangin, at pwede ka nga rin dito sa loob, which is fully air conditioned nga. Napakaganda nga rin ng serbisyo nila, which is sobrang napakaasikaso nga nila sa mga customer. Kaya kung ang hanap mo nga ay masarap, sulit, abot kayang tipid food trip, try nyo na nga rin dito sa Kwali Gali. At two minutes drive nga lang ito from McDo Metrotown. Open nga sila from Monday to Sunday, ten A M to eleven P M. Sobrang napakasulit nga ng mga in-order namin. Umorder nga ako rito ng chicken at saka ng sisig, which is one hundred twenty-nine nga lang. At si Daddy Using nga umorder nga ng pork chop at saka burger steak, which is one hundred thirty-nine nga.